Hey guys.
Yesterday ganap part 2 at dahil pumasok na nga sina ate niya ay kami na nga lang dalawa ang naiwan dito sa bahay. Nagpahinga nga lang ako ng ilang oras pagkatapos ko ngang ihatid yung dalawang bata sa school. Kaya naman bandang 10 a.m. nga ay hinanda ko na nga itong mga lunch ng dalawang bata. Anyway, unang araw nga ng pasukan ay hinatiran ko muna sila ng kanilang lunch para makita ko nga yung kanilang sitwasyon. Para nga makapasyal itong batang maligalig na ito ay isinama ko na nga din para makita na nga din niya sina ate niya. At dahil kami nga ay aalis, eto nga't masaya-masaya yung batang maligalig, kaya naman heto't pakinggan nyo nga yung kanyang sasabihin.
Darna.
<laughs> Sa sobrang saya nga ng batang maligalig ay napasigaw pa ng Darna. Fast forward tayo, mga Marcis, at heto't nakarating na nga kami kaagad dito sa school. Dahil napakaaga nga ng kanilang uwian, sabi ko maya-maya na nga muna kumain. Hihintayin pa nga sana namin si Ate Shairis niya para sabay na nga silang mag-lunch kaso 11:30 pa nga daw yung uwian nila. Kaya naman dahil nagugutom na nga daw itong si Ate Kulot ay pinauna ko na nga din. At habang ako pala ay nagvi-video ay may napasilip nga dito ang isang magandang bata. Every time talaga na nakikita ko nga yung bata na yun ay sobrang gandang-ganda talaga ako dahil napakasimple nga ng kanyang mukha. Eto nga si Ate Kulot ay hindi talaga nalilimutang magdasal bago kumain. Bago nga daw siya kumain ay maghuhugas na nga din daw siya ng kamay. Bago nga kami pumunta dito ay kami nga muna ay kumain ng tanghalian kahit medyo maaga pa. Eh kaso yung batang maligalig ay parang nakulangan pa yata sa kinain sa bahay kaya naman heto't nakikihati nga kay Ate Kulot niya. Ah, sa dinami-dami nga na makakalimutan ko ng mga oras na yaan ay kutsara, tinidor pa talaga. Buti na nga lang at meron nga dito sa classroom ni Madam kaya naman sabi ko mahiram na nga muna ako at huhugasan ko na lang. Parang ginutom na naman nga itong batang maligalig kakalaro nga dito sa classroom kaya naman heto't nagpapasubo pa kay ate niya. Anyways mga Marcis, nung araw nga lang na yan ako maghahatid ng lunch sa kanila dahil kinabukasan ay pagbabaunin ko na talaga. Dahil sa totoo lang ay kung hihintayin ko talaga yung mga oras na yan ay siguradong wala talaga akong magagawa sa bahay. Dahil hindi ko naman pa pwede na bantayan nga yan tapos kasama nga itong batang maligalig na ito ay malamang kami maghahabulan lang dito sa ground. Lalong lalo na't hindi ko naman siya pwedeng iwanan ng sobrang tagal dahil breastfeeding nga ako. Tingnan nyo naman at tinuturo pa nga yung pagkain ni ate niya, i-flex daw niya. Hindi kasi siya kagaya mga Marcis ng mga ate niya na kapag nga kami ay nagpupunta sa school ay napakatahimik lang. Kaya naman siguradong pag ito nga ay pumasok ay malamang ay naku po ay kainamang ligalig at kainamang likot. Nang matapos nga si Ate Kulot na kumain ay sabi ko nga sa kanya ay salubungin si Ate Shairis niya dahil papunta na nga sa kanyang classroom. Magsasabay nga sana silang kumain ng lunch kasi nauna na nga si Ate Kulot dahil nagutom na. At talaga naman parang proud na proud pa nga sa kanyang ginawa kaya naman heto't suot-suot pa nga din kahit uwian na. Nagutom yata itong mga ito ng bonggang-bongga kaya naman ubos na ubos talaga yung kanilang mga pagkain. Medyo maninibago talaga si Ate Kulot dahil maghapon na nga yung kanyang klase. Nang matapos nga silang kumain, heto't pauwi na nga kami. At yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless po.